Isa sa mga di malilimutang palabas ng mga batang 90s ang CEDIE ang Munting Prinsipe, isang pelikulang pampamilyang Pilipino noong 1996 na batay sa sikat na anime na Little Lord Fauntleroy, na hango naman sa nobelang pangbata na isinulat ni Frances Hodgson Burnett. Ang pelikulang ito ay pinagbidahan ni Tom Toes bilang si Cedric Errol. Idinirect ito ni Romy Susara na siya ring nagdirect ng film adaptation na Sarah ang Munting Prinsesa. Ang pelikulang CEDIE ang Munting Prinsipe ay labis na nagustuhan hindi lamang ng mga bata, pati na rin ng mga nakakatanda. Ipinapakita kasi sa palabas na ito na ang mga bata ay dapat magkaroon ng kabutihan, tulad ng kabutihan na ipinapakita ni CEDIE sa palabas. Ngunit nito lamang nakaraan, ang gumanap na nanay sa palabas na si Jaclyn Jose bilang si Annie Errol ay pumanaw na. Na kung saan ang gumanap na CEDIE na si Tom Toes na ngayon nakabase sa Amerika ay personal na pumunta sa burol upang bigyang pugay ang minsang naging nanay niya sa pelikula. Alala pa ni Tom na 10 taong gulang lamang siya nung nag-shoot sila ng CEDIE at isa si Miss Jaclyn Jose sa mga hindi niya malilimutan dahil talagang naging napakabait ni Miss Jaclyn Jose sa kanya. Si Annie Errol ay isang napakabuting ina, asawa at kaibigan, bagay na bagay sa karakter ni Jaclyn Jose. Nito lamang ding nakaraang buwan bago matapos ang 2023 ay namaalam rin ang gumanap na lolo naman ni CEDIE na si Ronaldo Valdez, na kung saan inaabangan ng lahat ang patribute ni Tom sa yumaong aktor na naging super close niya nung child star pa siya. Sa kanyang Instagram account ay nagpost si Tom na may caption na "Thank you, Tito Ronaldo." Kalakip ang dalawang black and white photos at video na kung saan binigkas ni CEDIE ang dialogue na
Lolo, maraming salamat po.
Binaha ng kalungkutan at pakikiramay ang nasabing post ni Tom sa IG. Ang karakter ng mahal na konde ng Dorincourt ay masungit, may matigas na puso at makasarili. Hindi niya gusto ang ina ni CEDIE sapagkat ito'y ordinaryong babae lamang. Ngunit kalaunan ay napalambot ni CEDIE ang puso ng kanyang lolo at natutong makisimpatya sa mga mahihirap. Sa huli ay natanggap rin niya ang ina ni CEDIE bilang kanyang anak. Taong 2014 naman nang namayapa ang gumanap na ama ni CEDIE na si Mark Hill bilang si Captain James Cedric Errol, na kung saan personal ding nakiramay si Tom noon sa burol ng itinuring niyang ama sa palabas. Ang karakter ng ama ni CEDIE na si James ay mabait at iginagalang na tao. Nagtatrabaho siya sa isang kumpanya ng pahayagan. Ipinanganak siyang mayaman sa United Kingdom, subalit nagpakasal sa isang ordinaryong babae na taga-Amerika. Tutol ang pamilya ni James kay Annie, subalit tinalikuran niya ang lahat at pinili si Annie. Sa kwento ay namatay si James dahil sa sobrang pagod sa trabaho, inatake ito sa puso at naulila si CEDIE sa ama sa murang edad.
Maliban sa kanila ay ilan pa sa cast ng CEDIE ang namayapa na, kabilang na si Subas Herrero na gumanap naman bilang si Mr. Hobbs. Ang karakter ni Mr. Hobbs ay isang malapit na kaibigan ng mga Errol. Matalik din siyang kaibigan ni CEDIE na kung saan parang apo na rin ang turing niya rito. Nagmamay-ari siya ng tindahan sa New York kung saan din nakatira sina CEDIE. Namayapa na rin ang batikang aktres na si Anita Linda na gumanap naman bilang si Mrs. Mellon. Si Mrs. Mellon ang mayordoma sa pamilyang Dorincourt at tagapangalaga ni CEDIE. Pumanaw na rin si Minggy Covarrubias bilang si Newick. Si Mr. Newick ang tagapamahala ng negosyo ng mahal na konde. Si Newick ay malupit sa mga mahihirap, lalo na sa mga tenant ng mahal na konde. Ang supporting role bilang si Mrs. Taylor na ginampanan ni Tita de Villa ay namayapa na rin. At ang direktor ng CEDIE na si Romy Suzara ay namayapa na rin noong 2022 sa edad na 83. Isa nga daw ang CEDIE sa mga hindi malilimutang pelikula ni Tom. Karamihan kasi sa eksena nito ay kinunan pa mismo sa lokasyon ng Spain. At na-nominate pa si Tom bilang Best Child Actor sa 1997 FAMAS Awards. Lumipas ang maraming taon, maraming bagong palabas ang sumikat. Ngunit ang alaala ng ating kabataan ay kailanman mananatili sa ating mga puso at isipan.